What's up mga chong? Ang tagal natin di nagkita, long time no upload. So kamusta na kayo? So today mga chong, no, pupuntahan natin yung kaibigan ko na si Denmark Solar, no? A K A Denso Tambiahero. Alright?
Alright!
Alright! So chong, napupuntahan natin siya ngayon today, no? Nag-request tong kaibigan ko na gawan daw natin siya ng intro. And today, no, pupunta tayo sa Heritage. At sa sobrang tagal natin di nagkita, na, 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 na napapansin mo ba yung energy ko, Chong? Sobrang sobrang energy, di ba? So Chong, ah, uh, yun nga Chong, no, ah, ito, no, papakita ko sa inyo yung mga gamit ko, no? At kung hindi nyo, ano rin, no, pangarap ko rin maging isang magaling na videographer, no? Kaya ah, isa rin akong mapagpanggap na videographer.
Stop it. Get some help.
Pero kung marirate ko yung sarili ko, siguro mga nasa one point five ako pagdating sa mga videography na yan. <laughs> Bagsak na bagsak, Chong, no, di ba? So, Chong, ito, napapakita ko yung mga gamit ko sa inyo, no, yung mga, ah, ang aking mga rig, no, sa pagbibideo, no. Mapapansin nyo, yan yung mga gamit ko, no. Ito yung box ng Nikon ko. Yan. Ang aking Nikon. Yan, D fifty-two hundred. Tagal na niyan, Chong. Tapos ito ang aking pang-sanitize, no. <laughs> Hindi, hindi natin dadalhin yan. So, so yan na, Chong, no. So, Chong, samahan nyo ako sa lakad na to. At sigurado ako na magiging masaya to and punong-puno ng energy to. Kasi nga, ang tagal kong di nakapag-vlog. So, yun lang mga Chong. Mm-hmm. So, yun nga, no, mga Chong, uh, we're going there, no? At uh, ang usapan natin is alas otso <laughs> and eight seven na. Ang usapan natin is dapat eight na andun na kami, no? So, anong oras na, no? And tanghali na tayo masyado. Ay, anong oras na? Late na tayo! <laughs> Pero at least, Chong, nandito na tayo sa C five, no? Saglit na lang yung papuntang Heritage. So, Chong, no? Nandito na tayo sa Heritage. And hinintay na lang natin yung tropa natin, si Denso Tambiahero. Oh. Heritage Park. Ayun, no? Diba? Ganda. Ganda sa lugar na to.
Lalaki ng mga ano rito, mga mga libingan dito. Yun oh.
Magkano ka na ba?
Alright! Alright! <laughs> Ano, promote mo naman yung channel ko. Tagal ko na di nag-vlog eh.
Alright! Mga tambiyahero, ah, subscribe and... Whoa, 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 whoa.
Tagal ko di nag-vlog, no?
Mag-vlog ka na ba uli? <laughs>
<laughs> So yun na mga chong, no? And magsushoot na tayo. Prepare natin yung mga gamitin natin. Abante, abante! Yan, okay na. Sige, sige, game. One, two, wait lang. One, two, three, go. One, two, three, go. Yan. Tingin ka doon, doon ka lang nakatingin. One, two, three. Yan, sige, tingin ka lang. Yan, tapos baba, baba yung ano. Di na. Okay na tayo, ikot na tayo, ikot tayo rito. Guys, sige, to, tingin ka lang sa akin. Dire-diretso lang, sige. Hanap ako ng magandang shot. Ulit, ulit, ulit! Ulit, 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 balik ulit. So, Chong, no, yun na. Ah, ang dami ko ng shot kanina. Ah, medyo naglolo ko tong GoPro ko. Lagi siyang naghahang pag, uh, pag uh, nagsashot ako. So, eto na, ano, nakailang shot na ako. Yan, makita mo, na gumagawa na kami ng, ano ni Denso, ng kanyang <laughs> intro. Isang malupitang intro. No? Ano ba yung ano mo? Ano bang in- pag nagsasalita ka ng intro mo? Pag
Ah, kamusta mga tambiyahero? This is Denso Tambiyahero.
Tambiero. Alright?
Alright.
Alright! <laughs>
Ano gagawin natin sunod?
Ah, uh, wait lang. Yung ano na? Ah, uh, sige, sampa ka na rin sa motor mo, naka-helmet ka. Tapos alis ka na. Oh, alis ka na.
Sara ko yung helmet ko. Ang gagawin mo lang, ah, mamaniho niya yan yung motor mo.
Ah, oh, mamaneho niya yung motor ko.
Oo. Tapos ang kasa sa'yo.
Ah.
Okay.
Sino una?
Sabay lang tayo, game. Ulit, ulit, ulit. Atras tayo, game. Habang tumatakbo, yan, yan, sige, sige. Anday lang, anday lang, anday lang, yan. Sige to, takbo ka to, tapos overtake mo siya. Yan, sige, overtake. Okay na. Wait lang. Bakit naman tayo, titingnan ko lang.
Paalam na ay salamat tayo dyan.
So, Chong, no? Uh, muli, no? Natapos na naman yung walang kakwenta-kwenta kong video sa araw na to. And ito natin, si tropa natin, si Denso Tambero, yung matagal ko ng kaibigan. At saka, ano nga pangalan mo ulit, boss?
Ready, Team Denso.
Re, ano?
Ready.
Ready Team, Team, De, Team Denso rin siya, no, Chong? At uh, yun nga, Chong, uh, dito na nagtatapos ang ating vlog. Medyo kinulang yung mga video na nakuha ko tsaka footage ko. Pero uh, ang siguro dadagdag ko na lang to kung paano natin i-edit yung mga video na nakuha natin for today. And yun nga, Chong, uh, sobrang na-miss ko kayo. Almost six months akong di nakapag-upload ng video. So yun nga, uh, hope na magkita tayo muli at sipagin ako mag-vlog ulit. Ito nga pala si Anong Channel na nagsasabi na uh, don't give up, keep trying, uh, never lose exciting things to do in life. God bless you, mga Chong!
Alright.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.
Alright.